Hello, magandang hapon mga kamigo kamiga. Pinasyalan ko yung dati kong natulungan. Umikot na talaga ako. Ayan dito si ano, Ate Emily. Kumusta naman Ate Emily? Anong nangalakal ka?
Oo.
Ah, buti naman.
Nangangalakal lang ako.
Oh, ang galing ko nangangalakal po siya. Ayan po mga kamigo kamiga. Yung ano ni ano ni Ate Emily yan. May kuryente ka dyan? Wala rin.
Wala.
Ay, ganun.
Nag nakikabit lang.
Bakit? Pwede pumasok sa bahay mo. May aso ka ba dyan?
Wala, walang aso dyan.
Ah, walang aso.
Pumasok.
Ikaw muna una dyan. Mamaya makagat ba ako ng isay?
Pusa lang to.
<laughs> Ayan oh, si Ate Emily.
Pusa lang yan.
Wala kang ilaw pala, Ate Emily. Meow, pa, pa, paupo ako, meow, meow.
Hindi naman mangagat yan siya.
Oh, ayan si Meow, meow.
Yan, yan lang alaga ko, pusa.
Paupo ako, meow, meow. Paupo ako, ha.
Hmm, sige.
Yan. Kumusta naman? May... Kumusta naman ikaw, Ate Emily? Putulan ka pala. Oh, may ilaw ka ah.
Meron yan eh. Wala pang pambayad.
Ay, ganun.
Hmm.
Uy, ano, bebe? Oh, ano, kumusta ka naman? Tagal natin na hindi nag, ano ba, nagkita ba? Saan, kung ano ang kalagayan mo ngayon? Ayan, oh, yung ano ni Emily. Hindi, eh, ano ko, ikot kong kamera. Si ano, oh, si Ate Emily. Yan ang bahay ni Ate Emily. At least, at importante, may bahay ka, no? Ayan, oh, ngayon lang ako talaga nakapasyal sa bahay niya talaga dito. Ayan, uh-huh. Ayan. O, kumusta ka naman? Kumusta kayo ng asawa mo? Hmm. Kumusta kayo sa asawa mo ba?
Wala.
Ha? Wala na?
Oo, oh, iniwanan ako. Wala na ako asawa.
Ba't ka naman iniwan?
Doon, luma, ano na sa ibang, ano, sa babae.
Pero kasal kayo, di ba?
Oo.
Ano, kumusta? Nagbibigay ba siya ng ano sa'yo?
Hindi, hindi siya nagbibigay.
Ala.
Kami lang nag, ano, nag-iisra-isra lang ako, naglalabandera, minsan nagkakal, nangangalakal ako.
Tapos ano yung ano mo, halimbawa, kung wala magpapalabas sa'yo, pa paano na?
Ay, nanghihingi ako minsan.
Saan?
Yan, sa kapitbahay, mayroong makakain.
Para lang ano. Wala, oy. Kaya pala na minsan wala ka lagi sa bahay mo.
Araw-araw ako wala dito minsan, naghahanap ako ng pambili ng pagkain para makakain ka.
Pagkain. Po, asawa mo po, punta pa rin dito?
Wala na, hindi na. Hindi na po pumunta dito. Tagal na. Mag, ano na, magwawalong taon na. Sa siyam na ngang taon ngayon, December.
Wala, oy, ang tagal na pala.
Tagal na.
Pero mga anak mo, inaano niya, binibigyan niya pambigay. Yung ano ng ano, asawa mo, di ba lang siya nagbigay-bigay kahit pang bigas?
Hindi na. Hindi, hindi siya nagbibigay.
Si pa sa mga anak mo, halimbawa, sa mga anak mo na lang ba?
Ano, ano lang siya. Binibigyan pang baon, yun lang. Pamasahe lang, singkwenta araw-araw. Yun lang, binibigay. Pagkain kami nag ako na naghahanap.
Buti yung ano, yung bahay, hindi niya inano, no?
Hindi. Hindi. Buti nga may bahay kami matirahan pa. Sira-sira na nga yan.
Mm-mm.
Sira na.
At least mayroon kang ano.
Huwag lang ma... O, ano lang.
At least mayroon kang natirahan ba, halimbawa, di ba?
Hmm.
May natirahan ka na.
Hindi rin mapapaayos kasi walang pera. Paayos.
Mm-mm. Hindi natin alam, baka may maawa rin sa'yo, di ba? Ilan anak mo?
Lima yan sila. Lima. Yung dalawa.
Lahat ik- ikaw nag-ano?
Oh, yung dalawa nag-aaral pa. Dalawa na lang yung nag-aaral. Puro, puro babae.
Puro babae yung hindi pa nag, ano, nag-aaral. Ay, hindi nag, nag, ayaw nag-aaral, dalawa na lang, puro babae.
Oh, mm, yung bunso, yung dalawa to high school sa kayo elementary.
Mm-mm, hirap, ang hirap din yan.
Araw-araw yan. E, minsan walang laba. Nag-iipon akong kalakal. Yun. Binibenta ko.
Mm-mm. Wala, oy. Eh, ngayon, paano ngayon, halimbawa, yung sa pang-araw-araw mo ngayon, halimbawa, minsan wala talaga.
Wala. Wala. Minsan, wala. Minsan may bigas o mag-ulam na lang kami minsan tauyo.
Ay, ganon.
Hmm. Wag lang mo ano ng bigas. Pag ano.
Taga saan ka, Ate Emily?
Dito lang sa Camarin.
Yung ano mo, ay, Camarin talaga.
Hmm.
Ilang taong ka na?
Ano na ako, forty-nine na ako. Magpi-fifty ako sa June.
Ay, sa June, magpi fifty years old ka na.
Hmm.
At least, kahit maliit yung bahay mo, halimbawa, mayroon kang tirahan.
Hmm, mahirap na lang ano.
Mahirap po lang ano, walang bahay.
Bahay. Hmm.
Diba? Mahirap po lang bahay.
Hmm.
Kasi pag wala ka rin bahay, problema yung upa, problema yung bayad sa tubig, kuryente, no?
Buwan-buwan na yung may nagkakabit lang kami. Minsan, minsan napuputo.
Ay, nakikabit ka lang.
Oo, sa kapitbahay minsan walang pangbayad, napuputulan na, di ba? Putulan kami, wala kaming pangbayad. Oh.
Ay, gano'n.
Mm.
Makiusap ka sa ano natin, viewers natin. Ate Emily, makiusap ka, malay mo may maawa sa'yo.
Uh, minsan wala kaming kuryente, napuputulan kami, wala, wala akong pangbayad. Minsan tatlong buwan, walang kuryente. Pag nakakuha akong pera, yun, nakakabayad ako.
Binabalik, putulan na naman.
Tapos pag wala, putol.
Ganun. Wala. Oo, wala. Pag may pera ka, hindi ka putulan pag wala.
O yung mga kapatid mo, may kapatid ka ba dito sa lugar natin dito?
Malalayo, nasa Bicol.
Ay, ganon.
Hmm. Di rin mahingian, malalayo.
Bicol ang ano mo, mga kamag-anak mo.
No, nasa, Bi- nasa Bicol lahat. Mayroon din dyan sa Cavite, di man ako pumupunta, layo ang pamasahe.
Kapatid mo.
Oo. Ang pupunta ko doon, ang pamasahe, binibili ko muna ang pagkain.
Hmm.
Hindi man ako nakapunta sa kapatid ko, ang layo na.
Si Ate Emily, dati kong natulungan din, kawawa din naman kasi. Yan ang ano ni Ate Emily, napakabait ni Emily. Minsan anong utos sa kanya, maano, minsan nangangahoy si Emily, no?
Oo.
Nangangahoy siya para ipanggatong, ganun. Tapos humihingi-hingi siya ng mga, halimbawa, makain-kain dyan. Tapos maki, ano siya na, mag, pwede ba magtinda, ganun, nakiki, ano ka, pwede magbantay sa bata, yung para lang mayroon siyang ano, yung, ano ba yung tawag doon, yung sa pang-araw-araw na mairaos yung sa araw-araw na pa, pangangailangan, mga kamigo, kaamiga.
Oo, para
Yun ang ano ni Ate Emily. Tapos ngayon naman, nakita ko, buti nagkikita tayo. Ngayon naman, nakita ko siya. Sabi ko, uy, Ate Emily, kumusta ka na? Kasi hindi, tagal na talaga hindi kita na ano ba, nakikita.
tagal na tayong hindi nagkita, no?
Oo. Kaya buti naman, nasa lubong kita at kinumusta kita.
Sa lubong ko.
Yun. Gahanap ka pala ngayon ng ano, gilap ba?
Oo, aakyat ako sa taas. Pupunta ako doon sa palengke.
Oo. Gilap, gilap pa, babigyan ka ng ano, pagkain.
Pupunta ako sa
Mm, ganun. Yung iba naman nangingi-hingi ng isda, di ba? Pa isa-isa, dalawa. Yung iba naman, kasi ano si Ate Emily kasi, pasalamat nga ako sa kanya kasi hindi siya mahiyain, no? Pag mayroon talaga siyang ano na ano, hingi lang talaga siya. May ano yung, halimbawa kung di niya kayang bumili, ano, hingi lang para pag ang iba kasi hindi rin talaga mahingian kasi walang-wala rin kasi.
Oo.
Hirap din kasi pag alam mo na marami din masasabi yung mga tao, di ba?
Kung hingian mo, sumbatan ka pa.
Pag hingi ng hingi. Mm, ganon.
Kaya naiya rin ako. Doon ako sa taas ng palengke pumupunta.
Hingi-hingi siya doon, mga kamigo, kaamiga.
Mga tindahan ng palengke sa isdaan.
Tapos, mm, tapos hingi-hingi siya doon. Tapos pag uwi niya dito, mayroon siyang maisaing. Tapos kinabukasan uli. Tapos sunod naman, nag-ano siya ng labada, ganon. Eh, hindi naman laging nag, may nagpalabada sa'yo, di ba? Tapos minsan magbabantay siya ng bata. Minsan nagkikitinda siya. Yun ang ano ni ano na Ate Emily. Tapos minsan nag-ano siya ng halimbawa yung mga kapitbahay, paiwan ng bahay, ganyan. Ini, nag, nagtatao ka rin, no?
Oo, naglilinis.
Ganon din siya.
Papalinis sa bahay.
Mm-mm. Napakabait niya. Eh, hindi niya na ano niya kasi may lima siyang anak na lahat ng anak mo nandito sa'yo?
Hmm. Yung tatlo nandun sa labas.
Oo, lahat. Tapos yung dalawa na nandito.
Hmm.
Yung tatlo,
Nandun sa labas, kabila sa tita niya.
pero dito rin pupunta.
Hmm.
O yun.
Umuwi rin yun dito sa gabi.
Umuwi din sila sa gabi. O ano masasabi mo, Ate Emily? Malay mo, Ate Emily, may maano sa'yo na maawa sa'yo sa kalagayan mo.
Hmm.
Maski kaunting tulong manghihingi ako. Kaunting tulong.
Malay mo, di ba, bago mag-December, o di ba, mabibigyan ka ng biyaya, o di ba? Ganon, ganon din ang ano na, ano. Ngayon, ma maaabutan mo na kita ng kunting tulong niyan, uli. Halimbawa, ha?
Mm.
Ganon ang ano natin sa, ano, pa, kunting tulong para, halimbawa na ano, mayroon kang maibili-bili man lang kahit papano.
Mm.
Ganon. Pasalamat ako, nagkita tayo. Tagal ng panahon.
Nasalubong rin kita, no?
Oo, tinawag, tinawag kita ko, Ate Emily, Ate Emily.
Pa, papunta na ako doon sa palengke sana.
Paakyat ka na.
Punta na ako.
Oo, buti nagkita kami. Ko, ang ko, Emily, Emily. Tas, Ate Emily, ganyan kasi ano siya, dati kasi dito sa kabila, may bahay ako, di ba, dito.
Mm.
Ano, da, yung ano, yung daan-daan, ganyan. Wala pang sarado, di ba? Daan-daan, ikot-ikot.
Ngayon, ma, ano, nasirado na doon.
Mm, ganon.
Wala na.
Sarado na yung kabilang patwok.
Hindi ka na makadaan.
Kaya dati talaga doon sa kabila, yun, paikot-ikot lang kasi ako dito eh. Eh ngayon kasi, paikot ako, layo ng ikutan ko ba.
Mm.
Pero okay lang yun kasi, siyempre ma, dati ko naman to sila nga, mga natulungan din, ganyan. Dati nga kahoy, di ba? Mga kahoy, ganyan.
Mm.
Kaso, bihira ka lang talaga na mahagilap din talaga. No? <laughs> Ayan, malay mo mga kaamigo.
Araw-araw ko wala dito.
Mm-mm, alay, o mga kamigo kaamiga. Mm, manawagan ka, ano, Ate Emily. Malay mo makita ng asawa mo yan. Magbibigay pa kaya yon?
Di na, wala na.
Hindi na talaga. Wala nang amor?
Wala na.
Eh, ikaw, ma- mapapatawad mo pa ba asawa mo?
Hindi na.
Ha? Paano kung biglang, biglang, halimbawa, biglang umano sa'yo, bumalik sa'yo, tanggapin mo pa ba?
Hindi na. Ay, wala na. Hindi na, wala na yun.
Ha?
Wala na.
Ayaw mo na talaga. Magsisi, hindi, magsisisi siya, halimbawa.
May kasama na siyang ano. Hayaan mo na siya. Hayaan mo.
Sarado na talaga yung ano mo, no? Para sa kanya.
Mm.
Wala na siyang puwang para sa puso mo, di ba? Ganon. Ayan. Maano kasi si Ate Emily, madamdamin. Maano, no, yung siyempre, maganda ang pagkikisama mo sa asawa mo, no? Ikaw, di ba nagkasakit yun dati? Ikaw, mm, di ba, no? Di ba ikaw nag-alaga?
Oo, kasakit yun nung gumaling o lumayas na. Anim na buwan na inom rin gamot eh.
Kasi, kasi di ba kung hindi mo inalagaan yun, mamamatay na yun.
Doon yun sa sintera, kumukuha akong gamot.
Muntik na siya mamatay dati, di ba? Ikaw lang ang nag-ano, no? Nagbantay sa ospital.
Nakainom rin ng anim na buwan yung gamutan.
Mm.
Sakit sa baga.
Mm.
Naka-anim na nung gumaling na siya, yun, namasada ng tricycle kasi magaling na.
Mm.
Mm. Hindi na umuwi dito.
Mm.
Ayan, kawawa yung mga anak ko yan. Pinagpapapalo lang.
Ay, ganon.
Oo, iba ugali ng panganay ko.
Nagpapapalo lang yung anak mo?
Oo, di siya nagsasalita, di nag-ano.
Ay, ano ba yan?
Eh, kung pinabayaan ko lang, papatay yung panganay ko yan. Makukulong yung tatay yun.
Mm.
Eh, nila ko yun kasi naawa na ako. Ako ang natamaan ng walis tingting.
Mm-mm. Ikaw ang napalo.
Oo, doon kami nagtarakbuhan. Iniwanan namin dito, wala. Wala natira dito. Siya lang dito nagdadaldal lasing. Pagdating ko, pasok ko dito, basag lahat yung mga gamit.
Ay, ganon.
Ah, pinagtatapon.
Kaya, kaya ngayon ayaw mo na makipagbalikan sa kanya.
Pinagtatapon niya yung mga gamit.
Kahit mag ano siya ng sorry sa'yo, ayaw mo na talaga.
Lasing yun.
Mm.
Mali, maliliit pa yan sila.
Ay, ganon.
Oo, si Marlito, maliit pa ito. Mga babae ko. Hindi pa nag-aaral yan. Puro lasing. Iuwi, inom. Nako.
Buti ikaw hindi ka sinasaktan.
Natamaan nga ako ng upuan dito.
Ay, ganon.
Oo, may piklat pa ako yan sa ulo.
Ano ba yan? Anong gin... An, di mo ba pinabarangay?
Hindi na, hindi na ako nag-ano. Nako.
Yung mga, siyempre mga kapitbahay, nag, wala bang nag-awat ba sa inyo?
Tama na. Hindi yan makaawat yun kasi sila ang tamaan.
Ay, ganon.
Lasing.
Ah.
Ay, matindi yung gin.
Hmm, naku.
Pag nagwala yun.
Mm-mm.
Nagwawala yun.
Ni, inaano niya mga kamigo kamiga yung kanyang naging karanasan sa buhay sa asawa niya. Ayun, inaano niya, kinikwento niya, hirap daw ng kalagayan niya. Dati kasi na, nananakit pala.
Maliliit pa yan sila. Yung ano, hindi pa nag-aaral.
Mm. Mga kamigo kamiga, sana po maano natin yung panawagan ni Ate Emily. O, anong panawagan mo? O, sige na, habang mag, magdi-December na. O, malay mo, may mag-ano sa'yo na maawa.
May, may hingi ako ng kaunting tulong na
Para, pa, anong, pa, halimbawang tulong, anong klaseng tulong yun?
bahala na kung ano ibigay nila. Bahala na.
Ah, pambigas-bigas, gano'n. Oo.
Bahala na kung ano.
Basta mayroon lang mga ano, halimbawa, o, di ba?
Um, anong oras na, Gian?
Mm.
Pupunta ako kasi sa ano.
Manghingi siya ng tulong na naman sa palengke. Sige, sige mga kamigo kamiga, love you all mga kamigo kamiga.
Pupunta na palengke.
Sige na, love you all mga kamigo kamiga.
Um,
Salamat. Ha? Oh, sige na, sige na, sige na.
kasi may puntahan.